Guys, hello guys. Shout out sa iyo guys.
Tangaling tapat!
Oh.
Kumakayod para mapakain sa pamilya. Boo!
Yun guys, ang harvester guys.
Masaya dito.
Oh guys, hindi yan harvester. Ano tawag dyan?
Bako!
Harvester. Ay, yung sayaw natin. Ano yung, ano yung sayaw natin? Ah.
Paparam pam pam.
Ganito to, hawakan mo. Ang sayaw namin. Videoin mo kami, video.
Yan guys, magsayaw yan sila guys.
Kapag naririnig mo ito, sa kabilang mundo, ikaw ang hinahanap ko.
Tingnan mo guys.
Pamaram pam pam pamaram pam pam. Sa kabilang mundo.
Ang saya-saya pa.
Pam pam. Oh! What's up?
Yan sila guys, oh. Nagatayo. Ah. Yan yan.
Yan, maraming subay dito guys.
yan. Maraming ibon.
Mister yan guys.
Yan.
Mapapasa na all ka na lang. Yan. Armister! Yan guys. Sana all. Hanggang dito na lang yung video namin guys. Next time.